Anong English ng bato?
Stone.
Stone, dahil dyan, ikaw ay may five pesos.
<laughs>
Thank you. Tanong ako, pwede magtanong?
Bakit? Oh, bakit?
Ano English ng isda? Isda, fish? Dahil dyan, meron ka! <laughs> Shh.
Bakit?
Thank you! Ate, ate, pwede pong magtanong? Ate, pwede pong magtanong? Ang ano pong English ng hangin?
Air.
Air. Dahil dyan, meron kang five K. <laughs> Hello, kuya. Kuya, pwede pong magtanong. Ano pong English ng ilong?
Nose.
Ay, dahil dyan, meron kang five K. Yay! Thank you. Hello, ate, ate. Pwede pong magtanong? Anong English po ng itlog?
Egg.
Dahil dyan, meron kang five pesos! Thank you! <laughs> Kuya, magtatanong lang. Anong English ng lalaki?
Male, siyempre.
<laughs> At dahil dyan, hindi pala ready. <laughs> At dahil dyan, meron kang five K.
Ah, pala pala to. Parang challenge.
five K. Thank you! Manong, anong English ng bato?
Stone.
Stone, dahil dyan, ikaw ay may five pesos.
<laughs> May just wag na.
Thank you. Kaya ano English ng baboy?
Hindi ko alam.
Failed.
Ay, hey, pig na, pig!
Ah, ayan, dahil dyan may may piso.
Oh! May limang piso!
Excuse me po, Manong. Anong English ng pusa?
Ay, hindi ko alam, te.
Pusa.
Oo, hindi ko alam.
Hala!
Iba yun.
Hoy, sagutin mo naman! Pusa lang!
Hindi ko alam, te. Oo. Hindi ko marunong mag-English.
Dog.
Mm.
Ano, ikakat natin to? Ano, ano, ano po, eh, matanong ko lang po kayo. Ano po English ng aso?
Dog.
Ay, dahil po dyan, meron po kayo. Thank you po.
Ah.